Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. <laughs> Hinahanap, hanap. Ano daw? <laughs> Asan ba yung tamang landas? <laughs> Asan ba yung tamang daan para makalusot ako papunta doon? Dahil tinatamad na ako bumaba, tapos akyat ulit. So, magtatanong na lang ako sa kanila kung saan ba yung tamang daan. Saan ba yung tamang daan? Tapos may nakakita dito sa akin, nagsasalita mag-isa. Pagkamalan talaga ako. <laughs> Oh my God. This is the first time. Oh my gosh! Grabe talaga yung nangyari sa akin ngayong araw dahil naliligaw talaga ako. Mali yung aking tinatahak na landas. Wow! Mali yung aking dinaanan. So, dapat pala andun ako sa baba dumaan. So dito ako sa taas dumaan. Hanap ako ng hanap ng malalaking bato na yung nanganganak. So wala, nakarating na ako banda dun sa pinakamataas. Wala ako makita na malalaking bato. Hanggang sa nagulat na lang talaga ako. <laughs> Andun pala sa baba yung malalaking bato na dinaanan ko dati. Akala ko kasi is dito na. So mali pala yung aking dinaanan. So dapat pala doon sa baba. Hindi ko alam kung tutuloy pa ba ako sa aking pupuntahan or uuwi na lang kasi hapon na. <laughs> Grabe, ang hirap pala pag hindi ka talaga sanay sa mga gala. Or dati kasi hindi talaga ako lumalabas ng bahay. Hindi ako sumasama sa mga barkada, sa mga gimmick-gimmick nila. Hindi ako pala gala noon. Kaya siguro ngayon, dala-dala ko yung kahit dito lang tumalapit sa amin, naliligaw talaga ako. <laughs> Grabe. Ma, hala. Oo nga, parang nanghahabol tong baka na to. Grabe, oh. Ay, grabe, parang nanghahabol. So, alis na tayo dito, baka. <laughs> Hala. Ayan, oh. Hi, Ma! Hindi naman kita sasaktan. Pwede ba tayo maging kaibigan? Ma, pwede ba tayong maging kaibigan?